Sa gitna ng mainit na diskusyon sa issue sa charter change, dumalo ang ilang senador at kongresista sa pagdiriwang ng isandaang kaarawan ni Chief Presidential Lead Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile. Nangako naman si Senator Zubiri na kakausapin ang mga kasamahan kaugnay sa pag-amyenda sa saligang batas. Si Daniel Manalastas sa report. Rise and shine, Daniel.
Sa gitna ng bangayan ng mga senador at mga kongresista hinggil sa charter change at investigasyon ng Senado sa People's Initiative, ngayong araw ng mga puso at ikaisandaang kaarawan ni Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile, nagkasama si Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez. Parehong nakangiti ang dalawa sa larawang ito ni Senador Bong Revilla at pagkumpirma ni Zubiri,
Good news, nag-usap kami ni Speaker kanina, sabi po namin ay let's work professionally, uh, tigil muna ang bangayan, and let's uh, let's uh, continue to work for the benefit of the, of the administration.
dinaluhan ng mga senador ang selebrasyon ng kaarawan ni Enrile. Sa larawang ito kasama nila sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos, dating unang ginang Imelda Marcos at dating Pangulong Joseph Estrada. Ayon kay Zubiri, nagkausap sila ni Romualdez na mag-uusap muli na posibleng mangyari sa susunod na linggo.
In the Day of Hearts, uh, we had a good uh, meeting with the Speaker earlier at ang kagandahan po nito, we agreed to to work together to pass uh, legislation for our people at uh, isang tabi muna namin yung away.
Gayunpaman, aminado si Zubiri na hindi niya mapipigilan ang mga kasamahan sa Senado sa mga ginagawang pagdinig nito. Pero maaari niya raw kausapin ang mga kasamahan at sa kabila ng mga batuhan ng masasakit na salita.
I know medyo nagkasakitan ng ibang mga senador at mga congressmen, particularly my majority floor leader, but it doesn't mean we cannot work professionally, di ba? Professional naman po tayo. According to most of our my colleagues in the Senate, uh, we're willing to uh, let bygones be bygones and let's continue to work for our people.
Ayon naman kay Senador Bong Revilla, maging siya ay naiipit na sa bangayan bilang isang senador at bilang isang party mate ni Speaker Romualdez. Sinabihan niya rin daw sila Zubiri na ceasefire na.
It's a good start, no? Uh, hindi man natin mabigla yan, pero hindi natin ma maawat yung ibang gusto magsalita. But uh, panawagan ko rin sa sa House, even dito sa mga kasama natin dito sa Senado na o lamig muna tayo ng ulo. It's it's high time na isipin natin yung mga kababayan natin. Maipasa natin yung mga dapat ipasa, yung para makatulong tayo.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.